Hi guys! I'm dadthebacon. Uh, today gusto ko lang i-share sa inyo to kasi eto, delikado to eh. Nakikita ko sa mga bata ngayon, laging bumibili sa labas, inuutosan ng magulang sa labas. Kaya para sa inyo tong video na to, panoorin nyo mabuti kasi talagang pwede mangyari sa mga anak natin o sa mga kapatid, sa mga bata na nanonood ngayon, pwede mangyari to. Ito guys. Ayan guys, nakikita nyo yung bata, na babae. Parang may nakita siyang babaeng sumusunod sa kanya, tapos nakamotor pa yung isa, sinundan pa ng motor, no? Mukhang bibili tong batang to, tapos parang may binabalak talaga yung nakamotor at saka yung babae kasi sinundan siya hanggang sa tindahan. Ayan, sinisilip-silip pa, oh. Hindi rin alam ng tindera na ba, lumapit pa talaga siya dun sa ano, sa bata. Yan na, kinausap na. Pero nakaabang pa rin yung motor sa labas. Oh, mukhang inaalok siya ng kung ano-ano. Mas may inaalok sa kanya na pupunta doon, no? Yun, buti lumabas yung tindera. May binabalak talaga yung babae at saka yung lalaki. Hindi niya tinantanan. Naabangan niya pa rin yung bata. Ayan, mukhang nakakahalata na rin yung ano, yung tindera. Mukhang sinabihan na ng bata. Ayan, dapat ganyan, gay, ano, mga, sa mga bata, pag nararamdaman nyo may delikado, kausapin nyo kaagad yung mga tao sa paligid nyo. Iba na yung sure, para lang sa kaligtasan. So dito parang pinapatagal na lang ng tindera para umalis yung uma-, nag-aabang doon sa bata. Mas dito sa part na to, bilib na bilib ako dito sa tindera na to. Kasi talagang inabangan niya, o, di ba? Yan na. Buti lumapit yung tindera talaga, oh.
Oh, yung muntikan na oh. Inabangan na ng nakamotor oh. Sinundan na. So sa mga magulang dyan na nag, uh, lagi inuutosan yung mga anak nila, mga kapatid na laging nag-uutos sa mga bata, doon sa mga bata laging nasa labas na bumibili, lalo na sa babae, sa mga babaeng bata. Mag-ingat tayo ha. Kasi marami talaga ngayong ganyan. Totoo yan. Kahit sabihin na natin scripted yung video na yan, pero for awareness yan, pwede mangyari yan. Kaya ingat tayo lagi guys and keep safe. Bye!